Nananawagan naman si Senator Sonny Angara kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tumulong sa pangungumbinsi sa mga mambabatas na suportahan ang economic charter change. Kaugnay na rin ito sa pahayag ni Senator Cynthia Villar na mahihirapan ang liderato na makakuha ng 18 boto papabor sa Resolution of Both Houses number 6, habang posibleng magkaroon naman ng sapat boto ang mga anti o tutol sa panukalang ito. Paliwanag ng senador, mas may bigat kung ang Pangulo ang makikiusap o hihingi ng tulong para sa panukala kung ikukumpara sa kanya na siya lamang ang nakikiusap sa mga kasamahang senador. Samantala, duda naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel na makatutulong ang Pangulo sa pangungumbinsi sa ilang mga senador para suportahan ang economic cha-cha. Giit ni Pimentel, bagamat may maliit na tulong ang presidente sa issue, hindi man aniya masyadong pahalagahan o seryosohin ito ng